Isulat ang numerong ito sa iyong kamay sa Agosto 15, panoorin ang mangyayari. Paano kung sabihin ko sa iyo na sa isang tiyak na araw, may isang bihirang pintong hindi nakikita ang bumubukas sa uniberso? At ang tanging susi upang mabuksan ito ay isang numero. Isusulat mo lang sa iyong kamay. Maaaring tunog sobrang simple o kakaiba. Pero ang Agosto 15 ay hindi lang basta petsa sa kalendaryo. Ito ay may dalang kakaibang vibrasyon, isang pagkaka-align, na noon pa man ay pinaniniwalaan ng mga sinaunang mistiko, astrologer, at matatandang Pilipino na kayang baguhin ang enerhiya sa paligid mo. Hindi ito pamahiin. Ito ay tinatawag na energetic coding. At kapag nagtugma ang tamang numero sa tamang oras, ito'y nagiging isang susi. Susi sa kagalingan. Susi sa pag-akit ng kasaganaan. Susi sa pagpapalaya mula sa mga bagay na tahimik na pumipigil sa'yo. Sa Agosto 15, sa isang tiyak na oras, isusulat mo ang isang banal na numero sa iyong kamay. At kapag ginawa mo ito ng may layunin, tutugon ang uniberso. Huwag mo itong balewalain. May mga araw na karaniwan lamang. Pero may mga araw din na paanyaya. At ang Agosto 15 ay isa sa mga yon. Naranasan mo na bang pakiramdam mo ay sinusubukan kang kausapin ng uniberso sa pamamagitan ng mga numero, senyales, o biglaang damdamin na hindi mo maipaliwanag? Dito sa Pilipinas, marami sa ating mga nakatatanda ay hindi kailanman umasa sa agham para malaman kung may spiritual na bagay na magaganap. Basta nararamdaman nila. Ramdam sa hangin, sa kanilang panaginip, o sa biglaang katahimikan ng isang silid. Ang pakiramdam na yon, ang tsi pakiramdam, ay hindi pamahiin. Isa itong uri ng kamalayan. At ngayon, ang parehong sinaunang kamalayang iyon ay muling tumatawag, mas malakas kaysa dati, sa darating na Agosto 15. Hindi mo inaakala, pero may dahilan kung bakit may mga araw na tila mas mabigat, mas maliwanag, o mas charged ang enerhiya kaysa sa karaniwan. Hindi ito guni-guni lamang. May mga araw na sadyang bukas ang mga cosmic na pinto. Mga portal. Mga sandaling nagbabago ang enerhiya sa paligid natin, at ang uniberso ay nagiging mas bukas, mas gising sa ating mga iniisip at intensyon. Isa ang Agosto 15 sa mga araw na yon. Ngunit sa pagkakataong ito, may dalang isang maliit na tagubilin. Isang ritual na sobrang simple, halos parang kakaiba. Isulat mo ang isang numero sa iyong kamay. Yun lang. Pero hindi ito tungkol sa mahika o mga usong patrending. Ito ay tungkol sa enerhiya, intensyon, at tamang pagkaka-align. Ito ay tungkol sa pagpili na kausapin ang uniberso sa wika na tunay nitong nauunawaan, vibrasyon, simbolo, at banal na oras. At kapag isinulat mo ang numerong iyon ng may linaw, respeto, at konsentrasyon, may magsisimulang gumalaw. Hindi laging malakas. Minsan ay pabulong. Sa anyo ng gabay.
Sa tahimik na pagbabago ng enerhiya na magdadala ng kapayapaan, linaw, o biglaang swerte. Kaya kung matagal mo nang hinihintay ang isang senyales, baka ito na yon. Dahil ang uniberso ay hindi sumisigaw. Ito'y naghihintay. At saka lamang bumubulong sa mga handang makinig ng totoo. Yan enerhiya ng Agosto 15, isang cosmic na bintanang nakatago sa harap ng ating mga mata. Para sa karamihan, ang Agosto 15 ay daraan lang na parang isang karaniwang araw. May trapiko, ingay, mga post sa social media, at mga gawain na tila paulit-ulit na lang. Pero para sa mga nakatutok, iba ang araw na ito. Sa larangan ng espiritual na pagkaka-align, hindi lahat ng petsa ay pantay-pantay. May mga araw na may frequency spikes, mga pattern ng enerhiya na bumubuo ng tinatawag na cosmic gateway. Isa ang Agosto 15 sa mga sandaling iyon. Ito ay dumarating matapos ang makapangyarihang Lion's Gate Portal na umaabot sa tugatog tuwing Agosto 8, at nasa isang yugto kung saan ang enerhiya ng araw, buwan, at daigdig ay muling umaayos. Sa maraming sinaunang tradisyon, tinatawag itong e-carrying day, isang araw kung kailan mas madaling madala ng enerhiya ang anumang iyong sinasabi, sinusulat, o iniisip at ibalik ito sa iyo bilang realidad. Sa tradisyong espiritual ng mga Pilipino, ang ganitong mga araw ay kadalasang hindi pinapangalanan pero nararamdaman. Ang mga albularyo, hilot, at maging sina lolo't lola ay madalas nagsasabi, may kakaiba sa araw na to, hindi nila kailangan ng astrology chart. Sapat na ang kanilang pakiramdam, panaginip o katahimikan para malaman na may sagradong nangyayari. At ang Agosto 15. Isa ito sa mga bihira at matataas ang enerhiya na araw. Pero bakit ito mahalaga para sa'yo? Dahil ang enerhiya ay laging gumagalaw. Ngunit sa araw na ito, mas tumutugon ito. Mas maingat itong nakikinig. Mas mabilis itong kumilos. At higit sa lahat, mas tumpak nitong sinasalamin ang iyong intensyon. Kung isusulat mo ang isang bagay na walang kahulugan sa araw na ito, mananatili itong walang kahulugan. Pero kung isusulat mo ang isang numero na may layunin, linaw, at koneksyon sa universal frequency, may mabubuksan. Ang pagsulat ng numerong ito sa iyong kamay ay hindi panloloko. Isa itong mensahe para sa uniberso. Ipinapahayag nito, gising na ako. Handa na ako. Pinagkakatiwalaan ko ang hindi ko nakikita pero nararamdaman ko. Ang numerong ito ay nagiging espiritual na susi. At ang iyong kamay, isa sa mga pinaka-energetikong bahagi ng iyong katawan, ay nagiging mismong pintuan. Marami ang nagulat ng mga kakaiba pero magagandang karanasan matapos gawin ang ritual na ito. Mga panaginip na puno ng liwanag. Biglaang oportunidad. Paggaan ng matagal ng sakit.
Isang panibagong kapayapaan sa kanilang paligid. Pagkakataon lang ba? Maaaring. Pero sa espiritual na mundo, walang tunay na aksidente. Sa Agosto 15, nagiging mas manipis ang belo sa pagitan ng aksyon at reaksyon. At kapag isinulat mo ang tamang numero sa tamang intensyon, hindi ka lang basta gumagawa ng ritual. Ina-activate mo ang isang espiritual na pagkaka-align na matagal nang naghihintay para sa'yo. Yan ay kasaysayan ng pagsusulat ng katawan, sinaunang tatak ng kapangyarihan. Bago pa man tayo magkaroon ng panulat at papel, bago pa ang cellphone at digital reminders, ginagamit na ng tao ang sariling katawan bilang kasangkapan ng alaala, kapangyarihan, at proteksyon. Ang mga marka sa balat ay hindi kailanman basta-basta. Ang mga ito ay sagradong simbolo, iginuhit ng mga manggagamot, matatanda, o minsan ng sarili, upang itanim ang enerhiya, tawagin ang tapang, o magpadala ng tahimik na mensahe sa uniberso. Sa katutubong Pilipinas, ang mga tattoo ay hindi palamuti. Ang mga ito ay mga buhay na panalangin, mga ukit ng katapangan, pagkakakilanlan, at espiritual na kasunduan. Ang mga Bisaya, Kalinga, at Ifugao ay may malalalim na tradisyon kung saan ang balat ay naging sagradong espasyo. May mga mandirigmang may simbolo ng proteksyon. May mga babaylan at manggagamot na gumuguhit ng mga marka sa tiyak na bahagi ng katawan upang ihanay ang espiritu sa kalikasan. At ang kamay? Isa ito sa mga pinakamakapangyarihang bahagi ng lahat. Sa mga tradisyon ng pang-enerhiyang pagpapagaling sa iba't ibang kultura, kasama na ang hilot at mga paniniwala sa banahaw, ang kamay ay pinaniniwalaang may mga sentrong enerhiya, tulad ng chakras. Dito tayo nagbibigay, tumatanggap, nagpapala, at nagpapalaya. Kaya't inilalagay natin ang kamay sa dibdib sa pagdarasal, kaya't ginagawaran ng mano ang matatanda, at kaya't kusa nating dinidikit ang palad sa sugat. Ang pagsusulat ng simbolo o numero sa kamay ay hindi lamang simboliko. Ito ay energetic coding. Sinasabi nito sa iyong isipan, magtuon ka rito. Sinasabi nito sa uniberso, ito ang aking layunin. Sinasabi nito sa iyong espiritu, inaalaala ko kung sino talaga ako. Maging sa labas ng Pilipinas, ginamit na rin ang ganitong konsepto. Ang mga sinaunang Ehipsyo ay minarkahan ang kanilang pulso tuwing yugto ng buwan. Itinuturo ng Chinese medicine ang mga meridian points sa mga daliri. Ang mga yogi sa India ay may mga mudra, mga galaw ng kamay na naglalabas ng emosyonal at pisikal na pagbabago. Lahat sila'y nagtuturo sa parehong katotohanan. Ang kamay ay hindi lamang laman. Isa itong espiritual na tagapagpadala. Kaya kapag isinulat mo ang numerong ito sa iyong palad sa Agosto 15, hindi ka lang basta nagsusulat. Sumasali ka sa tradisyong tumawid sa mga siglo, sa mga isla, tribo, templo, at ninuno. Sinasabi mo sa buhay mismo, "Handa na ako." At mula sa sandaling iyon, ang enerhiya ay nagsisimula ng makinig.
Yan, numerong isusulat, kahulugan, vibrasyon, at layunin. Ngayon, malamang ay iniisip mo na. Ano ang numerong isusulat? Ang numero ay 717. Sa unang tingin, mukhang simple. Karaniwan. Pero sa mundo ng enerhiya, kadalasang sa pagiging simple nagkukubli ang pinakamalalim na kapangyarihan. Tingnan natin ng mas malalim. Ang numerong 7 ay sagrado sa maraming espiritual na sistema. Ipinapahiwatig nito ang paggising ng kaluluwa, tamang oras ng uniberso, at panloob na pagkaka-align. Ang numerong 1 ay sumisimbolo ng mga bagong simula, kapangyarihan ng pagmamanifest, at lakas ng sarili. At kapag pinagsama at ipinagkit ang 7 at 1 sa anyong salamin, 717, hawak mo ang isang makapangyarihang pattern ng reflection, reprogramming, at reset. Sa numerolohiya, ang 717 ay kilala bilang vibrasyon ng alignment. Ipinapahiwatig nito ang panahon kung kailan ibinabalik ka sa tunay mong landas, ang landas na nilikha ng uniberso para sa'yo, kahit paminsan ay nalihis ka ng direksyon sa buhay. Madalas din itong tawaging activation number. Kapag ginamit sa panahon ng cosmic window, tulad ng Agosto 15, nagpapadala ito ng mensahe hindi lang sa enerhiya sa paligid mo, kundi sa mismong kaibuturan ng iyong isipan. Iwan ang luma. Tanggapin ang bago. Lumakad sa tamang daan. Pero bakit kailangang isulat ito sa kamay? Dahil ang kamay ay kilos. Galaw. Paglikha. Kapag isinulat mo ang 717 sa iyong palad, sinasabi mong, handa na akong kumilos. Handa na akong tumanggap. Handa na akong umayon sa daloy ng uniberso. At kapag ginawa mo ito sa isang cosmic gateway, mas mabilis ang tugon ng uniberso, parang pagtutok sa perpektong frequency ng isang radyo. Itinuturo ng mga tradisyong Pilipino sa enerhiya na ang intensyon sa likod ng aksyon ay mas makapangyarihan kaysa sa mismong kilos. Hindi mo kailangan ng gintong panulat. Hindi mo kailangang magdasal ng ilang oras. Ang kailangan mo lang ay ang sarili mo, ang numerong ito, at ang bukas na loob na maniwalang may sagradong nagsisimula sa unang guhit. At sa Agosto 15, ang pagsusulat ng 717 sa iyong kamay ay hindi lang basta kilos. Isa itong deklarasyon. Isang tahimik pero makapangyarihang paraan ng pagsasabi sa uniberso. Handa na ako para sa kung anong nakalaan sa akin. Paano gawin yan ni ritual, step-by-step na gabay para sa Agosto 15. Ngayon na nauunawaan mo na ang kapangyarihan ng numerong 717, at kung bakit ang Agosto 15 ay isang bihirang pagkakataon, pag-usapan natin kung paano gawin ang ritual na ito sa tamang paraan. Hindi mo kailangan ng mamahaling kandila. Hindi mo rin kailangan ng kristal, langis, o insenso, maliban na lang kung mayroon ka na at nais mong gamitin. Ang ritual na ito ay nilikha upang maging simple, bukas para sa lahat, at puno ng kabanalan.
Ang kailangan mo lang ay ang iyong kamay, isang panulat, at ang iyong intensyon. Hakbang 1, pumili ng tamang oras. Ang pinakamahusay na oras para isulat ang numero ay sa isa sa mga energy windows ng Agosto 15. 6 oras yes, 8 oras yes, kapag bago pa ang araw at malinis ang enerhiya. 12 oras NN, 1 oras yes, oras ng tuktok ng araw, liwanag, at activation. 9 oras yes, 11 oras yes, kapag tahimik na ang mundo at mas malakas ang espiritual na enerhiya. Piliin ang oras na pinakaakma sa'yo. Makinig sa iyong panloob na pakiramdam. Hakbang 2, ihanda ang iyong espasyo. Maghanap ng lugar kung saan hindi ka magagambala. Umupo ng komportable. Hugasan ang iyong mga kamay bago simulan, simbolo ito ng paglilinis at paggalang. Kung nais mo, maaari kang magsindi ng puting kandila o magdasal ng tahimik gaya ng, "Naway ang gawaing ito ay magtugma sa akin sa kapayapaan, proteksyon, at kasaganaan." Hakbang 3, isulat ang numero. Gamit ang panulat, asul o itim ay ayos lang, isulat ang 717 sa gitna ng iyong kaliwang palad. Bakit kaliwa? Dahil sa tradisyong enerhiya ng Pilipino, ang kaliwang bahagi ng katawan ang receiving side. Sa pagsulat ng 717 sa iyong kaliwang palad, iniimbitahan mong pumasok ang alignment, kaliwanagan, at banal na gabay sa iyong buhay. Isulat ito ng dahan-dahan. Huwag magmadali. Habang ginagawa ito, huminga ng malalim at tahimik na sabihin, "Binubuksan ko ang aking sarili sa alignment. Tinatanggap ko lamang ang nakalaan para sa akin." Hakbang 4, umupo sa katahimikan. Pagkatapos isulat ang numero, ibuka ang kaliwang palad at itutok ito pataas sa loob ng 3-5 minuto. Maaaring ipikit ang mga mata. Ituon ang atensyon sa paghinga. Hayaan ang katawan mong lumuwag. Isipin ang numerong lumiwanag sa iyong kamay. Ramdamin ang enerhiyang gumagalaw. Hindi lang ito imahinasyon. Ito'y focusing of energy, at ang iyong atensyon ang nagsisilbing gatong. Hakbang 5, pagkatapos ng ritual. Panatilihin ang numero sa iyong kamay hangga't nararapat sa pakiramdam mo. May ilan na hinuhugasan ito matapos ang ilang oras. May iba na natutulog na kasama ito at hinahayaan na lang itong kumupas. Ano man ang piliin mo, tapusin ito sa pasasalamat. Sabihin, "Salamat sa pakikinig. Ngayon ay bibitawan ko at magtitiwala sa kung ano ang mangyayari." Iyon lang. Walang drama. Walang presyon. Isang simpleng sandali ng koneksyon sa pagitan mo at ng uniberso. At mula sa sandaling ito, maging mapagmasid. Dahil ang enerhiya ay kumikilos sa tahimik at kadalasang nakakagulat na paraan. Iyan Denzi maaaring mangyari pagkatapos, kapag nagsimulang gumalaw ang enerhiya. Natapos mo na ang ritual. Isinulat mo ang 717 ng may pag-ingat, nanahimik, nagbukas ng sarili, at nagbigay ng senyales sa uniberso na handa ka na.
Ngayon, ano na ang susunod? Dito nagsisimula ang mga tanong ng karamihan. May mangyayari ba agad? May mararamdaman ba akong kakaiba? Tama ba ang pagkakagawa ko? Ang totoo, hindi palaging maingay ang galaw ng enerhiya. Minsan ito'y bulong lamang. Minsan, dumadaloy ito sa katahimikan. Pagkatapos ng ritual, magsisimula ng magbago ang enerhiya sa iyong paligid, pero hindi palaging sa paraan na inaasahan mo. May mga tao na agad itong nararamdaman. Sinasabi nila na nakaramdam sila ng kapayapaan na matagal na nilang hinahanap. Nalinawan sila sa mga desisyong dati ay malabo. May biglang senyales, isang numero, panaginip, o tawag mula sa taong matagal nang walang balita. Isang oportunidad na bigla na lang lumitaw, nang walang kahirap-hirap. May iba naman na wala agad na naramdaman. Pero unti-unti, may mga bagay na gumagalaw. Mas mahimbing ang tulog. Mas ligtas ang pakiramdam. Dumadating ang tamang salita sa tamang sandali. Ang problemang dati tila walang sagot ay biglang gumagaan. Ganito gumagana ang enerhiya, pumapasok ito sa buhay mo sa paraan na naayon sa iyong kahandaan. At habang mas pinagtitiwalaan mo ito, mas lalong lumalawak ang epekto nito. Sa kulturang Pilipino, matagal na nating pinaniniwalaan ang pakiramdam, ang malalim na panloob na kaalaman na may nagbabago. Maaaring hindi mo agad ito makita, pero mararamdaman mo ito. At iyon na ang unang senyales. Huwag mo itong baliwalain. Maaaring mapansin mo rin ang mga sumusunod. Paulit-ulit na numero, lalo na ang 717. Biglaang pagnanais na maglinis, magbawas ng kalat, o kausapin ang matagal nang hindi nakausap. Emosyonal na paglabas, luha, tawa, o panaginip na may simbolismo. Lahat ng ito ay bahagi ng paglilinis at pag-aayos ng enerhiya. Tandaan lang. Nagtanim ka na ng binhi. At tulad ng kalikasan, ang binhi ay hindi namumulaklak sa isang gabi. Pero sa ilalim ng lupa, may nabubuo na. Kaya't maging mahinahon sa sarili. Buksan ang puso. At pagtiwalaan ang mabagal ngunit mahiwagang proseso. Dahil narinig ka na ng uniberso. At ang pagbabago nagsimula na. Yan hindi dapat gawin, mga pagkakamaling nakakabara sa enerhiya ng ritual. Kahit ang pinakamakapangyarihang ritual ay maaaring mawala ng bisa kung ito'y isinasagawa ng may maling kaisipan. Ang pagsusulat ng 717 sa iyong kamay sa Agosto 15 ay hindi lang tungkol sa numero, ito ay tungkol sa enerhiyang dala mo bago, habang, at pagkatapos ng ritual. Kaya't mahalagang iwasan ang mga karaniwang pagkakamali na humahadlang sa daloy ng biyaya. Narito ang mga bagay na hindi dapat gawin.
Isa, minamadali ang proseso. Kung isusulat mo ang numero ng wala sa loob para lang matapos agad, napuputol ang koneksyon mo sa enerhiya. Ang ritual na ito ay hindi tungkol sa bilis, kundi sa intensyon. Bigyan mo ito ng oras. Huminga. Damhin. Dalawa, pagdududa sa iyong sarili. Ang pagdududa ay parang pader. Kapag palagi mong tinatanong, gumana kaya ito? Totoo ba to? Unti-unti mong binubura ang enerhiyang nilikha mo. Normal lang ang magtanong, pero huwag hayaang ang takot ang magdikta ng iyong intensyon. Tatlo, pagtatawa o pagtatawa-tawanan ang ritual. Tumutugon ang enerhiya sa respeto. Ang pagtatawa o pagtrato sa ritual bilang biro ay nagsasara sa pintuang sinusubukan mong buksan. Kahit medyo kakaiba ito, igalang mo. Ang mga sagrado ay hindi laging nauunawaan agad. Apat, pag-akalang may agad na resulta. Tandaan, ito ay isang binhi, hindi isang magic button. Kung ginagawa mo lang ito para makakuha ng mabilis na kapalit, mararamdaman ito ng uniberso. Maging mapagpasensya. Maging bukas. Ang pinakaimportanteng dapat tandaan: nakikinig ang enerhiya sa intensyon, hindi sa pagiging perpekto. Kaya ibigay mo ang buong puso mo at hayaan mong ang natitira ay dumaloy ng kusa. Pagtitibay el huling mensahe, pagtatapos ng ritual sa pasasalamat. Nakagawa ka ng isang tahimik, makapangyarihang hakbang. Sinunod mo ang iyong intuisyon. Pinili mong maniwala na kahit isang simpleng numero, kapag isinulat ng may pagmamahal at focus, ay kayang igalaw ang enerhiya sa iyong paligid. At ang paniniwalang iyan ay sagrado na sa sarili nito. Ngayon, habang isinasara mo ang ritual na ito, wala ka nang kailangang idagdag. Ang kailangan mo na lang ay magtiwala. Magtiwala na narinig ka ng uniberso. Magtiwala na nagsisimula ng gumalaw ang enerhiya pabor sa'yo. Magtiwala na unti-unti, inilalapit ka sa landas na talagang para sa'yo. Upang patibayin ang karanasang ito, bigkasin mo ng malakas, o isulat sa isang lugar na lagi mong makikita sa mga susunod na araw ang afirmasyong ito. Afirmasyon. Ayon ako sa daloy ng uniberso. Tinatanggap ko ang mga senyales, pagbabago, at biyayang nakalaan para sa akin. Nakabukas ang aking mga kamay. Handa ang aking puso. Ang para sa akin ay kusa akong matatagpuan. Bigkasin ito ng dahan-dahan. Hayaan mong ang bawat salita ay maging bahagi ng iyong paghinga. Hindi mo kailangang pilitin ang anumang bagay ngayon. Naitanim mo na ang binhi. Nagawa mo na ang dapat gawin. Sa espiritualidad ng Pilipino, may napakalalim na kapangyarihan sa pagpapakawala ng may pananampalataya. Alam ng ating mga ninuno, kapag ang panalangin ay binitiwan, ito ay nagsisimulang umalingawngaw sa mga lugar na hindi natin nakikita. Kaya ngayon bitawan mo ang iyong kahilingan. Hayaan mo itong lumipad. Hayaan mong gumalaw. Hayaan mong mamulaklak.
Dahil hindi ka lang basta nagsulat ng numero. Nagtakda ka ng pagbabago. At sa mga susunod na araw, ang pagbabagong iyon ay babalik sa iyo, sa anyo ng mga sandali, mga tao, mga panaginip o katahimikan. Manatiling bukas. Manatiling magaan. Manatiling mapagpasalamat. At tandaan, laging tumutugon ang uniberso sa mga taong handang tumanggap.